Papasok tayo sa loob. Sorry ang kalat kasi nga wala akong ginawa buong araw kundi matulog. <laughs> Natulog lang ako kasi alam mo yung pag nakita ko sa trailer, ang gusto ko talaga magpahinga lang. Uh, ginawa ko ring bed itong aming um, table kasi gusto ni Papa matulog dyan mamaya. Si Mama daw doon, tapos dito kami. Ayaw nila Mama at Papa magtabi, so ganyan. So nilagay ko lahat ng mga pagkain muna namin dito. Ang kalat. So yan, lutuan yan. So this is the bed. And ito yung washroom. Of course, meron din tong ref. Freezer namin wala na laman. Ang ito naman puro Jollox at tsaka water lang. So, nasan sila ngayon? Nag-fishing sila doon sa may river. Dahil kailangan namin ng ulam mamayang gabi. Kaya kailangan nila makapanghuli ng isda. So, ako naman yung gagawin ko ngayon. Wala ito, muni-muni lang. Diba, ang ganda ng view nung location namin dito kasi um, maliwanag dahil kitang-kita mo yung field, napaka-peaceful. Sa loob kasi medyo crowded na, kaya ito yung location na pinili namin.